Magandang araw sa inyo, mga ka-idol. George Kiano here, The CARLOAN Expert. Medyo mahaba yung ating holiday, ano, tapos weekend na rin ngayon. Hindi pa ako nagawa ng content. Tapos hindi rin ako nakapunta doon sa Manila International Show. Naku, maybe some of you guys are wondering, ano yung nagawa ni The CARLOAN Expert? Anyways, maybe some of you guys ay nag-apply po ng auto loan before po nag-holiday. And yet, wala pong tumatawag sa inyong bangko. Hindi po kayo na-update ng inyong ahente, baka natabunan na ang inyong application. Still on process, kulang po kayo sa documentation, wrong presentation. Kaya, you might wondering, ano nangyari? Parang nasa limbo kayo, di ba? So, I want you to watch this video hanggang matapos. Maybe, dun sa mga katanungan po ninyo ay ito po ang makakasagot, yung aking video ito. Okay? Before that, kung kayo po ay nagbabalak na kumuha ng bagong sasakyan, kahit anong brand pa yan, kung gusto po ninyo ng promo coming from the dealership, pwede nyo po akong kontakin. Pwede nyo pong applyan through The CARLOAN Expert. Mag-follow lang kayo, i-like nyo po ang aking Facebook page, The CARLOAN Expert. Pwede po kayong magpa-compute sa akin kung anong brand ang gusto ninyo, anong variant ang gusto ninyo, ilang years to pay po ang kailangan ninyo, and then also pwede rin po tayo sa mga second hand na sasakyan. At kung meron po kayong existing na sasakyan, kailangan po ninyo ng quality dashcam, meron din po ako, mga ka-idol. I-send ko po sa inyo ang price list kung may request po kayo. At kung kailangan po ninyong magpa-quote for insurance renewal po, pwede rin ako, mga ka-idol. Okay? So, let's begin na dito sa ating topic, mga ka-idol. Okay? Kung kayo po ay into buying ng bagong sasakyan, no? Whether it's a small car, no? Or SUV man yan or van na yan, depende po yan sa inyong income. <clears throat> Kung kayo po ay pabili ng brand new through financing, make sure, mga ka-idol, na wala po kayong existing na utang. Kahit saang business man yan. Or kahit yung utang sa mga tabi-tabi lang, like yung mga Bombay, mga kaibigan ninyo or relatives po ninyo, make sure na wala po kayong utang. Bakit? Hindi lang naman ito porke sa bank purposes, no, but also yung added liability po ninyo in the future. So make sure na wala po kayong utang sa inyong mga kaibigan, family member, o kung saan company man yan, para hindi po kayo mahirapang mag-monthly ng inyong bagong sasakyan. Okay? Or kung meron po kayong existing na utang, isettle nyo muna before po kayo mag-apply ng auto loan. Okay? At kung meron po kayong existing na utang sa mga bangko, make sure na ito ay fully paid na. At meron po kayong certification gaya ng credit card. Why? Dahil makikita po ito ng bangko in time na magsi-CI po sila. Una kagad i-check ng bangko is yung inyong status pagdating po sa credit card.
Kung meron po kayong utang sa credit card, way, way, way back before na sobrang tagal na, eh makikita pa rin yan mga ka-idol. Kahit piso pa yan, makikita nila yung mga ka-idol. Pero sometimes dinidisregard po nila yung mga mababang utang lang. Let's say 5,000, 10,000, or 20,000, sometimes nadidisregard yan mga ka-idol. Depende po yan sa kakayahan po nating magbayad. Depende po yan sa bank statement na ipinapakita po natin. Depende din po yan sa nature po ng ating trabaho at business. Okay? So unang-una, clear ninyo ang utang ninyo or dapat wala kayong utang. Yun ang pinaka the best mga ka-idol. Okay? Sa panahon po ngayon, ang very ideal po na bumili ng sasakyan is yung mga kotse. As much as possible, kotse lang ang bilihin ninyo mga ka-idol. Huwag po kayong mag-aspire ng mga MPV or SUV na hindi po ninyo kaya. Lalo na kung kayo po ay part-timer, kayo po ay empleyado or small-time business, mahirapan talaga kayo mga ka-idol. I swear to God, mahirapan po kayo dahil marami na po akong nakausap na negosyante na nahihirapan po silang magbayad ng kanilang monthly. Maybe sa unang taon, pangalawang taon, pangatlong taon, kaya po ninyo. Sometimes dumadating po sa point na pagdating nung kailan pa matatapos ng inyong sasakyan, doon pa kayo mahihirapan. Okay? Kailangan kumuha po kayo ng sasakyan yung kaya po ninyo. Yung kayang gamitin po ninyo from point A to point B lang. No, yung tipo bang, eh, ako lang naman ang gagamit nito tsaka misis ko, eh, di kailangan ko lang ng 4-seater or 5-seater. Di ba? Hindi ko kailangan ng SUV. Dahil unang-una, malaki ang down payment ng SUV. Mahal ang monthly ng SUV. Malaki ang maintenance ng SUV, di ba? Mahirap siyang i-park, mahirap siyang isingit. Kung kailangan kotse lang, di kotse lang mga ka-idol. At ang very ideal monthly ng kotse mga ka-idol is around, no? Around 7,000 to 12,000. Mapa-hatchback man yan or sedan man yan. Basta yan ang pinaka-convenient na monthly amortization na kayang-kaya mong bunuin up to 5 years. Kung ang income mo ay nag-average ng 30,000 to 60,000, pasok na pasok ka dyan mga ka-idol. But make sure meron kang co-borrower. Okay? Kung wala kang co-borrower, wala kang parents, no? Wala kang parents na pwedeng mag-co-borrower, wala kang siblings na pwedeng mag-co-borrower. Okay? Make sure na wala kang existing na utang. Make sure na healthy ang inyong bank statement na merong pondong pera doon na let's say nasa 150,000, 200,000, po pwede na yan mga ka-idol. Basta as long hindi ka nangungupahan.
Pero kung ikaw ay nangungupahan, meron kang anak, wala kang co-borrower, mahirapan ka, idol. Mahirapan kang ma-approve. May iba na approve na pagbibigyan ng bangko, pero very minimal. Hindi basta-basta na approve. Yung iba dyan, chamba lang. Chamba because yung iba ay baguhang officer lang ng bangko, eh, nagkamali ng approve, na-approve kayo, or, di ba? May mga ganun, idol. O sabihin natin, bago lang sa dealership, nagpapasikat lang yung officer ng bangko. Kaya nag ano ng approval, no? Approve ng approve. Or maybe yung bangko na yon eh kailangan magbawi. In-approve ng in-approve. O, di ba? Ganun mga ka-idol. Okay, so kung bibili po kayo ng sasakyan, make sure yung kaya po ninyo. Make sure na wala po kayong utang at make sure na meron po kayong co-borrower. Wag na wag po kayo mag-a-attempt na wala kayong co-borrower na hindi naman healthy ang inyong finances, no? Mostly ang mga nagkakaproblema dito is yung mga wrong buy ng sasakyan. Wrong buy na yung income ay hindi naman kalakihan pero bumibili po ng mamahaling sasakyan. Yung mga top of the line. Yung mga ini-endorse po ng ating mga ahente na, ma'am, sir, ito na lang bilhin ninyo, top of the line kasi ito lang po yung may magandang promo, ito po yung may magandang features, ito po yung, alam niyo na, available natin ngayon. Ganon. Wag na wag po kayo basta-bastang padadala sa mga ganon mga ka-idol dahil yung mga ganong bagay ay sometimes nagiging patibong po yan na tayo ay ma-wrong buy in the sense na hindi na po natin kayang monthlyhan in the future. Sa umpisa kaya natin, but in the future di na po natin kaya. Malaki ang income ni ahente kapag nagbibenta po ng mga high-end. Bakit? The more na mas mahal ang sasakyan, the more na mas malaki ang income ng ahente. Lalo na kung financing po yan. Kaya, before po kayo bumili ng sasakyan, be mindful sa pagpili po ng sasakyan na bibilihin po ninyo. Make sure na kayang-kaya po ninyo. Kung bibili po kayo ng SUV, pick-up, or van, okay? Mas maganda, negosyante po kayo. Negosyante na sobrang tagal na sa industriyang yan, sa business na yan. Yung tipo bang kaya mo nang mag-income ng 300 to 500,000 every month. Na meron kang magandang credit record sa bangko, may magandang bank statement ka na never kang nagka-problema sa mga loans before. Then that's the time na pwede kang kumuha ng mga ganitong klaseng sasakyan. Yung pumapalo ng more than 1 million. Dahil kung ang income mo ay below 100,000, at kukuha ka ng milyon-milyong sasakyan, mahirapan kang mag-monthly. Bakit ko nasasabi sa inyo mga ka-idol? Because I have a long experience with regards to auto loans. I have so many customers na may problema pagdating sa bayarin po ng monthly. Sobrang hirap po mag-monthly sa panahon ngayon, lalo na't pataas ng pataas ang interest po ng bangko, na hindi po natin alam na ganito pala kalaki ang interest ng bangko. Na pagdating ng panahon na tayo ay hirap makabayad, eh yung bangko ay no mercy din para hatakin ang ating sasakyan. Di ba? Sa panahon ngayon mga ka-idol, hindi na po pinatatagal ng bangko ng 3 months ang ating past due. Sometimes 2 months lang mga ka-idol, hinahatak ng ating sasakyan. No mercy sila mga ka-idol. Bakit? Dahil may mga nakaabang na buyer sa ating mga sasakyan. May coordination na po yan sa third party. Meaning, gustong-gusto po nilang makuha ang inyong sasakyan dahil meron po silang next buyer niyan, which is yung mga buy and sell. At yung mga buy and sell, nahihirapan pong bumili ng mga repo na sasakyan dahil pinipresyohan din po ng mga taga-bangko. Bakit? Dahil hinahatak po nilang ng maaga at dahil mababa pa ang milyahe, siyempre wala pang history na nabangga yung sasakyan or may mga pagawaan yung sasakyan, kaya napipresyohan po nila ng maayos. Hinahatak po nila ng maaga dahil napipresyohan po nila ng maayos. At si car dealer ng mga second hand na sasakyan, nahihirapan din pong bumili dahil kailangan pong makipagbid at kailangan volume po ang bilihan nito. Okay? Kaya ganun yan mga ka-idol. Kaya kung bibili po kayo ng bagong sasakyan, lalo na kung financing, kailangan po ninyong magpa-advise sa eksperto gaya natin, no? Or yung ibang mga ahente dyan na season agents na pwede po kayong magpa-advise sa kanila kung is it worth na bumili ng ganitong klaseng variant, no? Na ganito ang aking income dahil ayokong mahirapan ako in the future. Dahil yung iba po ng mga ahente sometimes hindi po tumutulong sa atin with regards to our finances, no? So ganito yung mga ka-idol, kailangan mo talagang pag-isipang maigi na dapat tama yung inyong desisyon sa pagbili ng sasakyan. Okay, tama po ang inyong presentation na updated ang inyong mga documents, no? Ang inyong bank statement, mayroon kayong sufficient income, may paparating kayong income, at dapat meron po kayong pondo sa inyong monthly income. Otherwise, kung wala po kayong pondo in terms of emergency, mahirapan po kayo magbayad ng inyong monthly, no? Dahil sometimes dumadating din po sa point na merong emergency, no? May nagkasakit, may nadisgrasya, eh hindi po natin <clears throat> maiwasang talagang galawin ng ating pera, no, yung pambayad natin sa ating kotse. Kaya kung wala po tayong existing na pondo, tendency talagang magagalaw po natin yan. Darating at darating sa point na magiging past due po tayo. Okay? Kaya lang tumatagal ang ating application sa mga car dealers na ito, sa mga bangkong ito, it's because mali po yung presentation ng ating application. Kumbaga, nag-a-apply tayo ng auto loan na ganitong klaseng sasakyan, variant na ito, pero hindi naman pasok doon sa ating monthly, no? Or wala tayong co-borrower, wala tayong mai-present na co-borrower, wala tayong magandang bank statement, wala tayong sapat na pondo ngayon sa ating bank statement, di ba? Yung mga ganun. Or minsan hindi pa tayo regular sa ating trabaho, or bago lang ang ating negosyo, hindi malocate yung ating bahay, ating mga business, mga ganon. Yun yung mga cause kung bakit tumatagal yung ating application. Kaya mas maganda, before po kayo mag-apply, magpa-advise po muna kayo kung ano yung mga dapat ninyong gawin para smooth po ang inyong application, para smooth po ang inyong CI at mabilis po kayong ma-approve at makakuha po kayo ng bagong sasakyan. Huwag na huwag po kayong padalos-dalos mga ka-idol dahil ang hirap. Ang hirap pag monthly na sasakyan. Kung inaakala po ninyo madali lang bumili ng sasakyan, sa umpisa maaaring madali. Pagdating ng kalagitnaan, sobrang hirap. Sometimes kapag natapos mo, ay salamat, nakaraos din, nabunot din ang aking tinik. Dahil yung kotse sa umpisa, sobrang sarap mag-drive po niyan. Sobrang sarap ng feelings na may bago kang kotse. But habang tumatagal, nahihirapan po tayo mag-monthly. Nahihirapan po tayong stretch out yung ating mga budget or yung finances po natin. Okay? So be mindful upon buying a brand new car. At wag din po kayong bibili ng second hand na financing dahil mahirapan din po kayong bumili ng second hand, lalo na kung medyo modelo pa. Kapag the more na modelo po ang inyong sasakyan na kukunin na second hand, the more na mas mahal po yan. Mahal na nga yung presyo, mahal pa yung interest. Kaya mapapamahal po kayo. Kung bibili po kayo ng second hand, make sure na dapat ang year model is 2019 pababa.
Goods na goods yan mga ka-idol. Pero kung 2019 pataas, i-cash nyo na lang mga ka-idol. Dahil swear to you na medyo makakamura ka dito. Okay? So, I hope in this video mga ka-idol, eh, nakatulong po ito sa inyo kahit papano. Lalong-lalo na sa mga first time car buyer dahil ang hirap po sa panahon ngayon ang magkaroon po ng bagong sasakyan, lalo na kung financing. Okay? So, thank you for watching.